Ang ZOLDYCK Family ay isang tanyag at napakadelikadong pamilya ng mga propesyonal na mamamatay tao sa Hunter x Hunter. Kilala sila bilang isa sa pinakamalakas at pinakarespetadong angkan sa larangan ng pagpatay, na may mahabang kasaysayan ng pagiging mga assassin sa loob ng maraming henerasyon. Maririnig ang pangalan ng kanilang pamilya sa buong mundo bilang pinakamahusay at pinakamapanganib na pamilya ng mga assassin, na handang pumatay kapalit ng malaking halaga ng pera. Kung kaya naman inuupahan sila ng mga mayayaman at mga maimpluwensyang tao para hingin ang kanilang serbisyo, sapagkat alam ng mga ito na magiging matagumpay ang misyon na inatas nila sa nasabing pamilya. Dahil kilala ang ZOLDYCK Family sa kanilang reputasyon, na kahit sino pa ang kanilang maging biktima ay magagawa nila itong tapusin ng walang problema. Isang halimbawa nito noong inupahan sila ng mafia community para tapusin ang mga member ng Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Pagtapos mamatay ng 10 Shadow Beast na tinuturing na pinakamalakas na armas ng mafia community, nalaman nila na hindi biro at basta-basta ang grupong Spider. Kung kaya inupahan nila sina Zeno at Silva para tapusin ang mga member ng Phantom Troupe na nagbabalak magnakaw sa nagaganap na subastahan. Sapagkat alam ng mafia community ang panganib na dala ng Spider, at alam din nila na maaasahan ang pamilyang ZOLDYCK para mapigilan ang masamang balak ng nasabing grupo. Nagpapatunay lamang na iba ang antas ng kakayahan ng mga ZOLDYCK, kumpara sa ibang mga propesyonal na assassin. Simula pagkabata, bawat kasapi ng pamilyang ZOLDYCK ay dumadaan sa napakapanganib at buwis buhay na pagsasanay. Upang mapalakas nila ang kanilang mga pangangatawan para makayanan nilang tumanggap ng malalakas na atake mula sa kanilang mga kalaban. Dumadaan din sa matinding pagsasanay ang kanilang isipan upang manatiling mahinahon sa mga mahihirap at delikadong sitwasyon. Pinapatay din nila ang kanilang mga emosyon para hindi sila magdalawang isip na tapusin ang kanilang mga biktima na mahahalin tulad sa isang makinang pumapatay at walang pakiramdam. Masasabi natin na bata pa lamang sila hindi na normal ang kanilang pamumuhay at karanasan. Sapagkat para silang mandirigma na sa murang edad pa lamang, sasabak na agad sila sa isang matinding digmaan. Ganyang estilo ng pagpapalaki ang ginagawa ng pamilyang ZOLDYCK na pinanghahawakan nila sa loob ng mahabang henerasyon. Kung kaya bawat kasapi ng kanilang pamilya ay sobrang lakas at mapanganib sapagkat bawat isa sa kanila ay dumaan sa matinding pagsasanay na lagpas na sa kakayahan ng isang normal na tao. Masasabi rin natin na mayroong sariling estilo at paraan ng pakikipaglaban ang pamilyang ZOLDYCK na pinapasa at tinuturo nila sa susunod na henerasyon. Tulad na lamang ng iba't ibang paraan nila sa pagpatay at kung paano makakaligtas sa mga delikadong sitwasyon. Ang pamilyang ZOLDYCK ay mayroon ding maaasahan na mga tagapagbantay o tinatawag na butlers. Tungkulin nilang asikasuhin ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang mga amo tulad ng pagkain, seguridad at mga utos ng pamilya. Sila rin ang namamahala at nag-aalaga ng mga ari-arian ng ZOLDYCK family, tulad sa kagubatan na nakapaligid sa mansyon na siyang tirahan ng nasabing pamilya. Hindi lang sila simpleng mga tagapagbantay sapagkat sanay sila sa pakikipaglaban at karamihan sa kanila ay gumagamit ng kapangyarihan ng Nen.
Ang bawat isa sa kanila ay dumaan din sa matinding pagsasanay upang maging sapat na malakas laban sa mga nanghihimasok o sinumang nagtatangkang umatake sa mansyon ng Zoldyck. Sa kasalukuyan ang tumatayong pinuno ng nasabing pamilya ay si Silva Zoldyck, at ang inaasahan na susunod sa kanya ay walang iba kung hindi ang isa sa ating mga bida na si Killua. Pero paano nga ba pinipili ang susunod na magiging pinuno ng Zoldyck family? Marahil ang isa sa kanilang mga basehan ay ang pagkakaroon ng puting buhok ni Killua. Sapagkat kung titignan natin kahit si Illumi ang pinakamalakas sa kanilang magkakapatid, hindi pa rin siya ang napili bilang pinuno. Hindi rin siya nagpakita ng pagtutol sa desisyon bagkus sinusuportahan niya pa ito, sapagkat alam niya kung paano pinipili ang susunod na pinuno ng kanilang pamilya. Alam ni Illumi na ang nagtataglay ng puting buhok sa kanilang pamilya ay nakatadhana na bilang susunod na leader sa Zoldyck family. Kung mapapansin din natin, karamihan sa nagtataglay ng itim na buhok sa nasabing pamilya ay nagmula sa pagkontrol ang Nen-type. Hindi tulad kay Killua, na halos siya lang ang bukod tanging transmutation ang Nen-type sa kanilang pamilya dahil si Zeno at Silva naman ay nagmula sa emitter. Kung kaya naman para sa kanila espesyal ang isa sa ating bida, dahil ayon sa kanila na siya na ang may pinakamataas na potensyal sa kasaysayan ng Zoldyck family. Ngunit alam din natin na mayroon pang mga member ng nasabing pamilya, ang hindi pa natin nakikita ang abilidad at kakayahan sa pakikipaglaban. Tulad na lamang ni Maha Zoldyck, at ang isa sa misteryosong karakter sa Hunter x Hunter na si Zig Zoldyck. Na talaga naman na kapag nasaksihan natin ito malalaman natin ang tunay na lakas at kakayahan ng Zoldyck family. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa Zoldyck family? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless sa inyo.